Nako, hindi nyo na talaga ako patapusin na magpalit ng damit. In-on ko lang yung aking cellphone. Meron na namang katanungan tungkol sa paninira. So, ganito na ba kasama ang ating mundo at maraming issue ng paninira sa kapwa. So, anyway, sasagutin pa rin natin yan. So, kung ang paninira ba ay may temang pang-aasar at pangungutya, meron bang pananagutan sa batas? So, ang sagot po natin dyan ay opo. Kasi kung ang paninira sa iyo ay may temang pang-aasar at pangungutya, that would constitute the crime of unjust vexation. So, when you talk about unjust vexation, ito ay ang hindi makatarungang pang-aasar o pangungutya sa ilalim ng Article 287, Paragraph 2 ng ating Revised Penal Code. Ngayon, dahil kilala tayo na nagdi-discuss tungkol sa labor, so paano naman kung ginawa yan sa loob ng opisina? So, meron bang pananagutan? Ang sagot po natin dyan ay opo. So, on top of the crime of unjust vexation, pwede rin na kung ang paninira sa pamamagitan ng temang pang-aasar o pangungutya ay ginagawa ng iyong katrabaho, pwede mo siyang kasuhan ng administrative case in connection sa labor law. So ang mga kumpanya ay may kanya-kanyang company policy at kadalasan may provision hinggil dito. So that is against the honor of a co-worker. So maaari itong maituring na serious misconduct na pwedeng maging dahilan naman ng kanyang pagkatanggal sa trabaho. So Atty. Kidd Castro po, panatag ang loob ng taong may alam. Hanggang sa muli.